Hello, my dear! Hello, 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 Gemini! Second half of September. Second half of September, wow! Okay, may Eight of Swords ka kaagad. Okay, trap card na energy, my dear. Okay, so, my dear, ang gagawin natin ngayon ay general readings. Hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And sa mga gustong magpa-private reading, nilagay ko po sa ating description box down below yung link ng ating Facebook page and WhatsApp number. So, doon nyo lamang po ako i-message. Okay. So, eight cards lahat to, my dear. Umpisahan natin sa apat na card, which is yung base card natin. Meron tayo ditong Eight of Swords. Ito, my dear, ay energy mo. Okay, energy mo to. Yung apat na card dito na mauuna, which is yung base card, will be your energy. Okay? And then, yung apat na card na magiging clarification niya, which is magiging energy yon ng second half of September. Okay? Tingnan natin kung magmamatchy-matchy. Okay, my dear. So, sabi ko energy mo to. Eight of Swords. Ang Eight of Swords is energy ng pagiging trap. Okay? Trap sa isang sitwasyon, uh, pagkakakulong sa overthinking na energy. Okay? So, hindi masyadong maganda tong card na to kasi energy mo to. Okay, mamaya ika-clarify pa natin to, my dear. Okay? So, let's go tayo. Kasama ng ating Eight of Swords is... Kasama ng ating Eight of Swords. Okay, we have here the Two of Pentacles. Okay. So, dahil nauna yung Eight of Swords, kahit na positive tong card na to, there's a tendency, my dear, na hindi ko naman masasabing pangit yung energy ng pinansyal, pero parang pakiramdam mo kasi, my dear, pangit. Okay? Hindi maganda yung usapin ng pinansyal. There's a tendency, my dear, na napapagod ka kasi ang pinaka downside lang naman, my dear, ng Two of Pentacles is yung pagbabalance, okay? And minsan, nakakapagod talaga magbalanse, yung paulit-ulit na sitwasyon na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, okay? So, I think baka isa yun, my dear, sa energy na nagdudulot ng Eight of Swords sa'yo kasi paulit-ulit na lang yung senaryo, eto na naman, obligasyon na naman, responsibilidad na naman, may kinalaman na naman sa usapin ng pinansyal, ayan, baka napapagod ka lang or baka nadidrain ka lang. Or baka nagtatanong ka dito, kailan ba matatapos to? Kailan ba to mag-e-end? Itong mga problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Kasi definitely, ngayong month na to, andito na naman to. Tapos next month, andito na naman to ulit, okay? Baka napapagod ka lang, dear, okay? I'm just assuming na napapagod ka lang, okay? So, let's go tayo, dear.
Next card, Gemini. Tingnan natin. Nakakapagod naman kasi talaga yung paulit-ulit na senaryo, lalo na sa usapin ng pinansyal. Okay? Lalo na kung, kunyari, kasasahod mo pa lang, tapos wala na yung sahod mo, di ba? The Six of Sword. Ayan. So, Six of Sword is energy na moving forward. Okay. Hmm. I think parang meron ka ditong tinatapos na something. Meron kang gustong matapos. I think connected dito sa energy ng Eight of Sword. Okay? So, parang tinataguyod mo siya. Pinipilit mo siyang mairaos. Dahil nandito ang Two of Pentacles, okay? So, posible may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Baka mga problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Parang, okay, tinataguyod mo siya. Pero once again, sa paglabas ng Six of Swords, naramdaman ko, my dear, yung pagod. Okay? Naramdaman ko talaga yung pagod mo dito, my dear. So, um, if ganon yung scenario, humanap ka ng oras para makapagpahinga. Okay? So, tingnan natin, dear. Last card tayo sa base card. Last card sa base card. Tapos, ka-clarify na natin siya. Tingnan natin kung bibigyan tayo ng good news ni uh, second half of September sa clarification. Okay? We have here the Ten of Swords. Ayan, no, you feel like giving up. Okay? Sabi ko na, my dear, kanina ko pa nararamdaman yung parang napapagod ka. Okay? So, once again, repeated na problema. Paulit-ulit na problema, posible may kinalaman sa usapin ng pinansyal, uh, posible na iirita ka na, gusto mo na matapos yung problema na yan, hindi ka na makapaghintay na matapos na yan, okay, napapagod ka, ayan. So, um, hindi ko alam paano ba to, lalo na kung meron kang trabaho, pero humanap ka, my dear, ng paraan kung paano ka makakapag-day off, makakatulog, yung mga ganon, makakapagpahinga, kasi napaka-importante talaga yan. And, 'di ba, wag na masyado magbabad sa cellphone, 'di ba, magpuyat-puyat, mag-scroll-scroll, yung mga ganon, okay? Kasi nakakaagaw din yan, my dear, ng mga oras na dapat nagpapahinga tayo. Wala lang, gumagawa lang ako ng mga konting suggestion. Kasi kung makikita mo naman, my dear, masyado mabigat, my dear, yung iyong overall na energy, okay? Although, dito, my dear, sinasabi naman ng card na to na kaya mo naman siya. Yun nga lang, parang siguro paulit-ulit na kasi. Paulit-ulit na yung nangyayari. Kaya, yan, you feel like ayaw mo na, you feel like giving up, you feel na parang hindi na to matatapos, ganon, okay? Parang nawawalan ka ng motivation, okay? So anyway, clarify na natin siya, okay? Clarification, paki-clarify po ang ating Eight of Swords. Paki-clarify po. Okay, we have here the energy of the Fool card, okay? So, my dear, sinasabi ng energy ng second half of September na sige lang.
Dire-diretso ka lang, my dear, maski parang hindi ka sigurado, kahit na parang napapagod ka, sige, dire-diretso mo lang, my dear, okay? Kung ano yung sitwasyon na gusto mo matapos, kung ano yung sitwasyon na gusto mo mag-end, sige lang. Tingnan mo dito si Fool card, oh, like, okay? Talagang magte-take siya, my dear, ng risk, okay? Talagang tatalon siya dyan, and then titingnan niya kung ano yung mangyayari. So, sige lang, my dear, okay? Nasa likod mo naman, my dear, ang second half of September. Binaback up ka naman, my dear, okay? So, yon. Ah, teka lang. Mm, kasi this is energy ng Fool card eh. So, mm, basta dire-diretso ka lang, my dear. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Dire-diretso ka lang. Matatapos din yan. Pero at the same time, ang gusto kong sabihin dito kung bakit ko siya dinampot ulit, my dear, is, um, huwag ka magpadalos-dalos sa mga desisyon mo. Okay? Yun lang gusto kong sabihin sa card na to. Basta huwag ka magpadalos-dalos sa mga decision making mo, okay? Pag-aralan mo ng mabuti yan. Pero kung ano yung problema mo na yan at kung ano yung ginagawa mo para masolusyonan yung problema na yan, sige lang, my dear. I-duplicate, duplicate, diba? Duplicate, kumbaga parang i-copy mo lang ng i-copy every month kung ano yung ginagawa mo, okay? Huwag kang mapagod, okay? Just in case mapagod ka, mag humanap ka ng paraan para makapagpahinga, okay? Kasi I'm very, very sure, my dear, pag nakatulog ka na, nakapagpahinga ka na, you will be okay. Pag nakapag-recharge ka na, you will be okay. So, tingnan natin, my dear. Clarify natin yung ating Two of Pentacles. We have here the energy of the star, okay? Meron ka ditong spirit guide, my dear, okay? You have your spirit guide guiding you. At the same time, balance your emotion, okay? So, balansehin mo talaga, my dear, yung iyong emotion, my dear, sa second half of September, okay? Kasi talagang yung nananaig talaga dito, my dear, yung pagod, okay? So, tingnan natin. Pero sa energy ng star, I can feel your spirit guide over here. Baka kausapin mo yung mga spirit guide mo. Ask some guidance sa mga spirit guide mo, okay? So, tingnan natin, my dear. Paki-clarify yung ating Six of Swords. Tingnan natin. Pagod lang talaga to. We have here the King of Sword, aggressive. Huwag mo madaliin. Okay? Huwag mo madaliin, my dear. Okay? So, kasi very aggressive to si King of Sword. Okay? Talagang kita mo naman, my dear, sa itsura ni King of Sword over here. Talagang mm, gigil na gigil talaga siya. Huwag mo lang madaliin, my dear. Alam ko nakakapagod. Paulit-ulit yung sitwasyon, lalo na kung sa usapin ng pinansyal. Okay? Pero it will, kumbaga, take time. Hindi natin kayang apurahin. Okay? Kailangan mong i-digest yun. Kailangan mong tanggapin yun, my dear, na it takes time. Talagang kailangan natin mag-undergo ng process. Okay? Kailangan nating gawin to buwan-buwan kung ano man tong bagay na to, my dear. Okay? Yun nga lang, wag ka talagang padalos-dalos, my dear, sa mga decision making mo, my dear. Okay? Once again, pagod ka, drain ka, stress ka, and hindi talaga maganda, my dear, gumawa ng mga decision, malalaking decision making, my dear, pag ganyan, my dear, yung, yung, yung energy mo, okay? Um, Nararamdaman ko sa energy ng star prayer. Okay? So, pag nararamdaman mo yan, magdasal ka, talk to your spirit guide, kausapin mo ang ating Poong Maykapal, okay? Iiyak mo na lang sa kanya lahat, my dear, okay? Kung ano man yung pinagdadaanan mo, okay? Kung napapagod ka, my dear, yon, talk to your spirit guide and balance your emotion, okay? Kung magdadasal ka, my dear, I think ang number one mong hihingiin, my dear, is palakasin ang loob mo. Okay? Palakasin yung loob mo na kayanin mo pa tong kung ano man tong pinagdadaanan mo kasi definitely meron ka talagang pinagdadaanan dito. My dear, medyo i-clear ko lang ah. Kaya mo naman siya. Kaya mo siya. Napapagod ka lang. Okay? I-clear ko lang, my dear Gemini ha. Kaya mo siya. Okay? Pero napapagod ka lang because of the repeated na situation. Yung paulit-ulit na situation. Okay? So, parang may energy na gusto mo siyang matapos ngayong September. Parang, okay, I want this. Gusto ko na talaga siyang matapos kasi para next month wala na. Ang problema kasi, my dear, hindi natin alam kung paano natin gagawin yon. Okay? So, let's go tayo, my dear. Basta magtiwala ka lang sa mga spirit guide mo, magtiwala ka lang sa ating Poong Maykapal na everyday ginagabayan ka nila. Okay? Ginagabayan ka ng ating Poong Maykapal. Okay, last card tayo, my dear. Last card. Okay, hindi din nakakatulong kasi si King of Swords eh. Pagiging aggressive din kasi yan. Okay? So, tingnan natin. We have here the Five of Cups. Okay? So, sa energy ng Five of Cups, tingnan mo, my dear, oh, nakatingin ka talaga dito sa tatlong cups na natapon. Okay? Ito, my dear, ang nagpapalala ng sitwasyon. Ma- mainam, my dear, sa second half of September that you count your blessing, okay? Count tayo ng blessing. Maging positibo, my dear, ha? Huwag tumingin dito sa mga bagay na to. Ay, ano ba yan? Di pa natatapos. Ay, ano ba yan? Di pa dumadating. Ay, ano ba yan? Ito na naman siya ulit. Same problem, paulit-ulit lang. My dear, huwag ganun ha. Count your blessing. Okay? Alalahanin mo kung bakit ka nag-umpisa, kung bakit ka bumangon. Yung mga ganun, my dear, na energy, my dear. Okay? Para kanino ka bumabangon? Sabi pa nga dun sa commercial ng Nescafe, di ba? So, ayan, my dear, kasi this is energy ng pagluluksa and you feel like giving up. Okay? Baka din, my dear, meron ka rin mga gusto talagang mangyari, okay? Na connected sa mga manifestation mo na medyo minamadali mo na talaga siya, my dear. Ang masasabi ko lang dun, my dear, maniwala ka na ipagkakaloob sa'yo yan, my dear, sa tamang panahon, okay? Kasi, kung magpupumiglas ka dito, my dear, at pipilitin mo talagang makaalis dyan sa sitwasyon na yan, okay? Hindi, hindi ka makakaisip ng maayos, okay? So, kailangan pag nasa sitwasyon ka na ganyan, kalmado ka talaga, okay? Kailangan kalmado ka talaga, di ba? Di ba minsan pag nanonood tayo ng mga pelikula, di ba pag nanonood tayo ng mga movies, di ba pag kalmado yung nakatali o yung parang, ano bang tawag dito? Basta yung hinostage, di ba? Pag, pag ano siya, pag, pag ano siya, um, pangalan ito yung hyper, yung active, di ba? Madalas yan sila nachuchugi. <laughs> Madalas sila nachuchugi kasi tarantay eh. Pero pag, di ba, yung nagpaplano talaga, yung gano'n, di ba? Okay?
So, my dear, relax lang, okay? And once again, uh, take time para makapagpahinga, okay? Count your blessing, kausapin mo ang iyong mga spirit guides, okay? Kausapin mo ang ating Poong Maykapal, and trust the process, okay? Mati- maniwala ka lang, my dear, ako na nagsasabi sa'yo, ma-overcome mo to. Ang problema lang dito kasi is hindi natin talaga siya, walang shortcut, okay? Hindi natin magagawa ng shortcut to, my dear, okay? Uh, bottom deck of the card is energy of the Six of Cups, okay? So, may mga alaala from the past na magbabalik, my dear. And there's a tendency, my dear, na magdala din to, my dear, ng matinding kalungkutan sa'yo. But, um, ang masasabi ko lang sa'yo dito sa bottom deck of the card is, it's okay, it's normal na meron tayong mga maalala na mga bagay-bagay galing sa nakaraan. Pero once again, nangyari yung mga bagay na yon para meron tayong matutunan. Yun lang sasabihin ko sa'yo, my dear Gemini, para meron tayong matutunan at meron tayong mai apply sa current na situation natin. Yun lang yun, my dear. Wala na akong iba pang idadagdag. And stay strong, stay positive, stay motivated sa kung ano man yung sitwasyon na pinagdadaanan mo, my dear. I love you, love you, love you very much. Okay? So, my dear Gemini, ito ang ating uh, reading para sa yung second half of September. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. And click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.